Pwede naman dumaan doon. <laughs> Dito pa talaga. <laughs> Dito tayo pa. Dito tayo na daan. Shortcut na tayo. Shortcut. Lusot tayo dito. Kaya mo? <laughs> Lulusot tayo. Ita-try natin. <laughs> Itatry natin bumaba doon, no, sa may pinakamalalim. Oh. Ano yung kinukuha nila? May kinukuha siya. Ano yung kangkong? Wala, may kinukuha siya. Tatry natin, oh. Ayun doon, oh. Ayun nga pa, parang kangkong nga siya pa, oh. Saan ba siya bumaba? O, lulusot ulit dito. Dito, oh, lulusot. Bilisan mo. Na, hala, ang tataba ng kangkong. Ayun na sa baba. May babae doon sa baba. <laughs> Paano ba diyan bumaba? Hala. Hala. Gusto ko rin bumaba. Saan ang daanan dyan, be? Saan ang daanan dyan? Hala, tatry nga namin. O, tara, tara, bababa tayo pa. Bilisan mo pa. <clears throat> Dali dito, oh. Oh, <laughs> pwede naman dumaan doon. <laughs> Dito pa talaga. <laughs> Ay, hala, ang ganda ng daanan. Ang ganda ng daanan, promise, oh. Hala, parang nasa ano tayo, oh. Yan sa bundok talaga, na ano, literal na bundok. Hala, nakakatuwa dito. Oh my God, ang tagal-tagal namin nagpupunta dito, pero hindi namin alam to. Ngayon lang. Bilisan mo. Dali. Dahan-dahan na, baka madulas yung tsinelas mo, yung ano mo, suot mo. Hala, ang daming kangkong pa. Di ba nung nakaraan, ito yung ano, gusto natin puntahan? Pero hindi natin alam yung daanan, ano? Hala. Saan tayo yung daanan? Hala, maraming ang kangkong. Punta tayo doon. Bilisan mo, punta tayo dito. <clears throat> Nangangagat siya? <laughs> Nangangagat siya kasi may bibig siya eh. Hello! Ano yan dyan, te? Tanim? Tanim yan? Hala, tayo namin manguha. <laughs> Halika pa, video mo ako dito pa. Hala, ang galing. Nung nakaraan pa namin gusto dito bumaba kasi hindi namin alam yung daanan. Hala, ang taba ng kangkong pa. Bilisan mo. Tingnan mo ang tataba ng kangkong. Ayan o, tingnan mo ang tataba ng kangkong. Bilisan mo, manguha tayo pa. Libre lang to. Ay, wala, ang galing. Wala, ang galing. Dito nga, matry nga tayo manguha pa. Oh. Yung dulo-dulo. Paano ba magputol?